Team RG Vlog. Mukhang itubi.
Refreshing. Ano yan? Ayan, guys, may dalawa. Asa na isa?
Ito yung guys. Ala, lumaki.
Ayan. Ang laki.
Wow! Pogi, guys. Pogi po ako, guys. <laughs> May panty. Wow! Pula. Papla.
Ang laki, no? Patingin, Gino.
Pula. Iba yung kulay niya, guys. Pula ka sa buntot.
Ang laki!
<laughs> Kasi ito kamukha siya. Eh. Dali.
Ayan guys, si Fiel, yung tagahuli ng fish. Fish siya. Yes. Yung tilapia. Ayan, may nahuli na siyang 3 piraso. Ayan, pag naipon yan, may pang-ulam na sila. Charot.
Ng ating pag...
Ayan, kitsap guys. Andito si Gino. Alay-alay.
Hello, what's up, guys?
Okay. You know, si Oray, si Wana, at si Tolon.
Ayan. Anong masasabi mo lang na ulo?
Ang taga-bitbit ng isda. Charot, ng lalagyan ng isda pala. Ah, kung bibili kayo ng ukay-ukay, mamili lang kayo dito. Oh, ayan, oh. May ukay-ukay, iba-iba yung kulay, oh, diba? Mura lang yan. Siguro ko, lagot kayo ng may-ari niyan. <laughs> Ayan. Awit itong mga kasama ko, guys. Hoy, hindi yan sa'yo.
Bye. Guys, iba yung kulay niya, guys.
Awit, oh.
Guys, ito man kasi rainbow.
Awit ka.
Hello, guys.
<laughs> Ayan. Sa inyo yan.
Humihila kayo dito, guys.
Nakasampay yan dyan. May ibang may-ari niyan. Bahala kayo dyan.
Ito, may-ari dito sa maganda.
Ayan guys, yung mga makukulit kong kasama.
May ganda at bulaga.
Ayan, dito na tayo.
Wala nga si
Oh, lika. <laughs> Anong meron? Anong meron? Tilapia? Hipon. Ayan guys, may nahuli pa si Piel. Isa pang, ayan. Ayan.
fish. Ako po, tagabantay ng pinto ng langit.
Ayan, nakawala sa lalagyan. O, di ba? Patingin nga. Patingin.
It's a big fish.
Hawakan mo nga buntot niya kung buhay pa.
Nakatakas ko na hayop.
Yan. Hawak ni Wana yung fish.
Kurot.
Yan guys, mga kasama ko sa paghahanap ng ulam namin. Yan. Si Fiel, si Chupoy, si Gino, si Wana, si Rai, at si Tolon.
Si Oray. At saka si Toyon.
Yan po.
Tanot yan guys.
Yan guys ang tagakuha namon.
Ako ang taga-bintang.
Sila yung tagakuha namin ng isda. Yan.
Pwede ka lang dito maglabaw.
Ayan, naglalaba si Lola Uming.
Ako ang taga-bantay ng pintong tilapia.
Ayan, linalaban niya yung damit ni Piel. Ayan.
Ako pa taga-bantay ng pintong isda.
Oh, siya ang bantay, taga-siba ng isda, char.
Siya po taga-ubos ng
Tunok. Kala ko tunok. Yung tinik ng isda, si Gino taga-ubos.
Siya po ang taga-ubos ng tinik.
Ayan guys. Dito kami nangunguha ng suso nung nakaraan na vlog namin. Ayan, thank you po sa mga nanonood sa aming vlogs. Kahit papano po meron kaming views. Thank you so much po.
Uy, may
Ayan. Ako dito muna ako sa may part ng mga taniman ng kamuting kahoy guys.
big.
Ayan. Ayan, ang bundok dito.
What's up, what's up guys? Andito po kami ngayon sa salog para kumuha ng isda, guys.
Ayan, si Juanita Banana.
What's up, what's up guys? Andito po kami sa salog at magkukuha kami ng fish.
Fish. Anong klaseng fish? May tunok wala?
Ano? Ha?
Hotdog.
Dog.
Char.
Ano po? Ang kukunin po namin hotdog. <laughs>
<laughs> Hotdog sa ilog.
Ay, hotdog ang palang din sa amin. Ang kukunin po namin ay tilapia yung dito lang sa amin. Masarap yung tilapia. Ang sarap guys ng tilapia kung
Paka nakain.
Kung may tinik.
<laughs> tinik.
<laughs> Charot.
Masarap yan pag makain mo ang tinik. Kung walang tinik,
Hindi yan masarap kasi nasa papel yan.
masarap at walang lasa.
Ang tawag dyan pag walang tinik, boneless.
Tasty, labuyo. Nakaraan guys, kumuha kami ngayon na, ay kumuha kami noon ng pukot. Ano?
Shrimp, pukot.
Oo, ganon.
Ayan, dito kami nakakuha din ng mga pukot guys.
Pagkaluto, ang sarap guys at nilulupan na. <laughs> Lubi. Ay, buko. Nilagyan namin ng boko guys at pinuga namin yung boko at yung
Ayan. Gata po yan, gata. <laughs>
tagabantay ng hasyenda. Asinda.
Is that charm? Oh no. Oh no. Oh no, no, no.
Kaya si Talikoy, tagadala ng isda. Juanita Banana, feeling nasa dagat. Ayan o. Ay bumabalot, konti lang. Ito naman ang aming kasama, yung makulit, si Gino the Black. At saka si, sino to?
Tolong.
Si Tolon, taga-bitbit ng sara. Ayan. Ang kasama namin guys ay nanghuhuli ng tilapia dito sa ilog. Ayan. Ito yung mga tagakuha ng mga huli. Ayan. O, gayon. Sa tubi. Ayan sila, oh. Asan na, asan na, asan na, asan na. Ayan, basta. Andyan sa, ayun, tubig. O, di ba?
Rar.
Ayan, katagal-tagal. Nakita din si Tolon sa video. Ayan, guys.
Kagwapo man ito yan.
O, yung pang-akit yung sa lipistikan sa isda.
What's up, guys? Andito kami ngayon. Hello, what's up,
Ayan, guys. Lakad-lakad tayo dito. Kasi iniwan tayo. Ayan, nahilo ang person. Wait. Yan ang mahal na halaman, oh. Ito. Kulang na yung sanga niya. Pinutol. Ayan, guys. Ano kaya nakuha nito? Ano yan? Ayun, shrimp. Pukot tawag dito sa amin. Nakakuha siya.
Oh, sorry. Ano kuya, hindi maano ko tayo.
Ayun, nakahuli pa siya isa. Baka dito naman ilalaglag niyo, ah.
Ay.
Para sa nakaraan, dito tumalbog yung isa.
Oh, ito pa oh.
Ayan, may nakuha pa siya.
Guys, di ba lampaw? Ang baho. Parang ang baho. Hindi maamin ng damdamin. Baho o duha ka na sa aking piling. Araw-araw sa'yo ang dalangin na mayakap ka, kulitan.
Ayan.
Dada. Laki guys.
Gulat ka, no?
Sobrang laki. Dalawa na dito yung malaki. At mga eto guys, kinakain to sa amin. Charot. Katol.
<laughs>